Ipinakita ang buhay ng mga bata sa Brazil na nagtutulak ng kanilang pagnanasa sa football sa kabila ng kakulangan ng kagamitan. Sa halip na sumuko, nag-imbento sila ng sariling bola mula sa mga medyas, isang patunay ng kanilang determinasyon at pag-aani ng pag-asa sa sports. Ngunit ang pagkatalo ng Brazil sa World Cup noong isang libo siyam na daan at limampu ay nagdulot ng hindi matutumbasang sakit sa puso ng marami, lalo na kay Deo. Siya ay nangako sa kanyang ama na balang araw siya at ang kanyang koponan ay magiging kampiyon. Ang pangakong ito ang nagsilbing liwanag sa kanyang landas at nagbigay inspirasyon sa kanyang mga laban sa kabila ng mga pagsubok at limitadong kagamitan. Si Deo at ang kanyang mga kaibigan ay nagpakita ng hindi matatawarang galing sa paglalaro ng football sa torneo. Ang kanilang pagsisikap ay nagbunga, umusad sila sa finals na nagpatunay na ang tunay na talento ay hindi nakasalalay sa material na bagay kundi sa pagkakaisa at pagsisikap. Kasabay ng kanilang pagsusumikap, ang kwento ay nag-umpisa ng Ang grupo ni Deo ay nag-alok ng libreng shoeshine upang makaakit ng mga customer para sa kanilang mga mani. Sa kabila ng kanilang mabuting intensyon, patuloy na may mga kalaban silang bata na nag-aasar at nakipag-away sa kanila. Isang bahagi ito ng kanilang paglalakbay na nagtuturo ng halaga ng pagtitiyaga. Habang umuusad ang torneo, napansin ni Deo na ang kanyang mga kaibigan ay nahihiya sa kanilang hitsura at kagamitan. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng tensyon sa kanilang grupo, ngunit sa kalaunan natutunan nilang yakapin ang kanilang mga sarili. Ito ay isang mahalagang hakbang sa kanilang pag-unlad bilang manlalaro at tao. Sa kabila ng pagkatalo ng kanilang koponan, ang inspirasyon ni Deo ay nagpasiklab sa tiwala ng kanyang mga kasamahan. Sila ay nagtulungan upang lumikha ng kanilang sariling estilo ng paglalaro na naging daan para sa kanilang muling pagtayo at pagbangon sa laban. Ang kanilang samahan ay nagsilbing pundasyon ng kanilang lakas. Ang pag-unlad ni Deo sa kanyang kasanayan sa football ay nagsimula nang siya ay makipag-practice kasama ang kanyang ama na gumagamit ng mga mangga bilang bola. Ang kanyang ama, hindi lamang guro, kundi inspirasyon, ay nagbigay ng mga aral na naghubog sa kanyang kakayahan at pagmamahal sa laro. Samantala, ang kwento ng Ginga, isang natatanging estilo ng football na bahagi ng kasaysayan ng Brazil, ay naging isang mahalagang elemento sa buhay ni Deo. Ipinakita nito na ang kanyang natatanging estilo ay hindi lamang isang teknik sa laro kundi isang pagsasakatawan ng kanyang pagkatao at kultura. Sa paggunita ni Deo sa mga alaala ng pakikipag-practice kasama ang kanyang ama, siya ay nagdesisyon na lumikha ng kanyang sariling estilo sa paglalaro. Ang desisyon na ito ay nagbigay sa kanya ng bagong kulay at tiwala sa kanyang sarili na siyang naging daan sa kanyang pag-unlad sa larangan ng football. Nakilala si Deo hindi lamang sa kanyang mga layunin sa laro, kundi pati na rin sa kanyang natatanging kakayahan na gumawa ng mga hindi malilimutang galaw, dahil dito kanyang nakuha ang atensyon bilang pinakamabuting manlalaro sa kanyang koponan na nagdulot ng labis na pagmamalaki sa kanyang ama na laging nandyan upang sumuporta sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa junior team, siya ay nahirapan na makilala sa mas mataas na antas ng football. Ang kanyang kwento ay nagsilbing isang mahalagang halimbawa ng pagsusumikap at determinasyon na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na mangarap at hindi mawala ng pag-asa nang siya ay makuha ang balita ng kanyang pagpili sa pambansang koponan, hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Ang kanyang ama ay nagbigay ng suporta at inspirasyon sa kanya sa buong paglalakbay na ito na nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya sa tagumpay at tagumpay sa buhay. Sa mga panahong iyon, ang mga doktor ay gumagamit ng tradisyonal na Brazilian na medisina para sa pagbawi ni Pele na nagpatunay ng kahalagahan ng kultura at tradisyon sa kanyang proseso ng pagpapagaling. Sa kabila ng makabagong medisina, ang ugat ng kultura ay nanatiling mahalaga sa kanyang paggaling habang ang Brazilian team ay patuloy na humaharap sa mga pangungutya mula sa mga reporter. Pinabayaan nila ang mga ito at nagpatuloy sa kanilang mga laban. Ang kanilang tibay at determinasyon ay nagbigay liwanag sa kanilang pagsisikap na hindi lamang magtagumpay kundi ipakita ang tunay na diwa ng Brazilian football. Pagkatapos ng isang mahirap na simula, si Pele ay nagpakita ng mahuhusay na pag-atake, nakapagtala ng tatlong goals na nagbigay ng pag-asa hindi lamang sa kanyang koponan kundi pati na rin sa mga tagahanga. Ang kanyang mga hangarin ay naging inspirasyon sa buong bansa. Nakakabighani siya sa kanyang kahusayan. Ang mga pagsubok na dinanas ng koponan ay nagdulot ng pagkasira ng kanilang tiwala, ngunit sa tulong ni Pele, unti-unting bumangon ang kanilang morale. Ipinakita ito sa kanilang masigasig na pagsasanay sa hotel kung saan sila ay nagbigay ng bagong sigla at pag-asa sa kanilang misyon. Mahalaga rin ang ginawang pagbabago ng coach ng Brazil na tinanggap ang natatanging estilo ng Brazilian football sa kanyang coaching. Ang pagsasama ng mga bagong ideya at pagyakap sa sariling kakayahan ng grupo ay nagbigay ng bagong perspektibo para sa koponan. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na kinaharap sa laban, nagtagumpay ang Brazil sa huli. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang isang pagbabalik, kundi isang simbolo ng inspirasyon para sa buong bansa. Ang pagkapanalo ay nagmarka ng isang bagong simula sa kanilang paglalakbay sa mundo ng football.